Hi, nandirito kami sa ngayon sa meet up. Nandito kami sa Greenfield. Ayan si Rodora. Oh. Wait kami sa ano, iba pang joiner bago pumunta ng jump off. Hi, good morning. Andito na kami sa jump off. Ayan. Yan ang jump off namin. Medyo maaga na kami nakarating. Siguro mga pasado 5. Ayan sila. Paakyat na kami. Hindi na namin need na kailangan mag, ano, ng mag-headlight. Kasi maaga kaming dumating. Ayan. Morning! Ayan. Si Ma'am Amaya. Morning.
Pangalan mo?
Abso. Abso. Bali po, ang itinerary po natin, Nagpatong Rock Formation po. Bali, ang Nagpatong Rock po, may taas po siya ng 560 meters above sea level po. May layo naman po siya na ano, 3.30 kilometers po. Lalakarin naman po natin siya ng isang oras.
Pwedeng dalawang oras yun?
Pwede po.
Pwede po, ma'am.
So, ingat po tayo sa trail kasi Ulan po nung nakaraang araw hanggang ngayon.
mauna na ako.
Tatakbuhan na naman.
Po, ingat po tayo sa trail kasi madulas, maputik po. Tsaka po sa mga bamboo, iwasan po natin hawakan po kasi Baka mahawakan po natin yung ano, maano po sa kamay,
Brown bamboo po.
Yung brown? Dapat green lang?
Pala.
Opo. Kaya ingat po tayo sa po. Bali, po kami ni Kuya Abso, i-guide po namin kayo. Lalong-lalo na po doon sa pinakang taas, sa mga buwis buhay po. Gusto nyo ba magpa-picture, sabi lang po kayo sa amin kasi kami pipicture po sa mga tamang picture po kasi delikado na po talaga dito sa taas. Bali, may nauna po sa ating grupo, kung sino po yung mga nauna doon, susunod na lang po tayo sa pila. Kasi bali, tatlong grupo na po yung nauna doon, kasama po yung overnight.
Ah, nandun na. Meron na doon.
Meron po. Bali, 15 lang po yung nauna doon, at saka yung overnight.
Ilan na?
Pili ka na kasi kukunin ko na
50?
15.
Ah, 15 to.
Wala pa yung 40, mamaya pa yun.
Baka mo
May 40 daw?
Kaya unahan na natin.
Unahan na natin.
Tara na, larga na.
Paalala lang din po, ano po, leave no trace po tayo sa trail po, tsaka yung mga kalat po, po natin sa bag.
unahan
Okay, start na kami ng ano, ng trek.
Ah, dito ba?
Time check is 6 o'clock. Ayan.
Kaya ate doon. Para
Okay, start na kami ng trek. Say, buddy. Say hi. Medyo maputik na kasi katatapos lang ng ulan. Ay, medyo maputik kasi katatapos lang ng ulan. Andito na kami sa gubat. Ayan.
Ready?
Ayan, nandito na kami sa ano, sa <laughs> papuntang Nagpatong. Ganda. Ayan, medyo madulas. Ay. Up.
Malayo pa, sir? Ay, kabayo.
Malayo pa po, ma'am.
Hanggang saan pa? Okay na, sir.
Guys, nakaupo ka lang eh. Pero buwis buhay din naman. Pero, Okay, pahinga muna kami. Nandito kami ngayon sa campsite. Pahinga, pahinga muna time. Ayan, pahinga sila. Ayan. Ito yung campsite nila. Di ba? Ang gaganda ng mga rock formation ng Tanay.
Yan daw yung pinsan daw yan.
Hello guys! Hi!
Hi, saan ka po galing?
Eto, pakalat-kalat. <laughs> Pagpahinga na kami. Kami lang ang tao dito sa bahay. Sa campsite. Ayan, go na na uli kami. Tapos na yung pahinga time.
Hindi, yung iba sinasabi, oh, yoko, yoko.
Ay, ma'am, dahan-dahan.
Morning.
Morning po.
Up. Ay, sorry, sir. Kaya nandito na tayo sa Welcome Nagpatong Rocks. Ayan. Tingnan nyo, guys. Ayan. Ang signage ng Nagpatong Rocks. Aakyatin natin yan. <laughs> Yan. Yan. Ano yung hagdanan na yan? Papaakyat dun.
Meron pa po, sir.
Look.
11.
Sea of Clouds. Ayan. Ayan ang Sea of Clouds. Kahit papaano meron tayong clearing. Ayan o. Kita niyo yan. Ang ganda o.
Ay, gusto ko yan.
Shout out, Ma'am Amara. Shout out, guys. Ito na ang summit ng Nagpatong Rocks. Ayan. Tapos aakyatin natin yon. Yan.
Paano kami dyan?
Kanya-kanyang picture na kami. Wait, wait lang. Hinay-hinay lang sa picture. Yan.
Ang mahalaga, importante.
Si Bade, ang ingay-ingay.
Maingay ba?
Shout out, makulit na hikers.
Video! Yay! Halatang pagod! Yay!
Ayan, aakyatin natin yan.
Ma'am, ingat ha.
Taas.
Ma'am, kanan muna.
Oh?
Kanan po muna yung sa maliit. Sa may maliit, humakbang. Yung sunod yan. O, ingat lang po. Sige, sige lang, mami. Ano mo lang yung katawan mo. Mas maganda idikit mo lang yung katawan mo sa ano. Para naka ano din. Yan, training ground na yun, ma'am, para sa G2.
Hawak ka dito sa ano yan. Yan. Yan.
Whoop.
Okay, <laughs> nandito na kami sa summit, sa tuktok ng Nagpatong Rock. Pag dusingo. For the bida. <laughs> Yan. Ayan, nagpipicture na sila.
Promise.
Ayan ang Sea of Clouds.
Oo nga.
O, di ba ang ganda? Simple lang yung pagka Sea of Clouds niya.
Sea of Clouds? Clouds of Sea.
Oo.
Nasa summit kami. Shout out again, Ma'am Amaya.
Hello, summit na ito.
Ayan.
Hello, Miss Connie. Shout out sa'yo.
Ma'am Connie, shout out.
Dito na kami. Ang daya mo. Hindi ka sumama.
Tomo, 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 tomo pa rin.
Ang gagaling namin. Hello, Miss Connie.
Galing. Ma'am Connie, shout out. Si Sexy, oh. Busy sa ano. Ay, si Ma'am Sha.
Shout out po.
Ayan. O, tignan mo, busy-busy sila.
Shout out po sa magagaling.
Busy sila sa kanilang mga picture. Ayan.
Ay, kuya, careful ka ah.
Ayan. Ayan, ang Sea of Clouds. Ayan, oh. Bida sila sa buwis buhay. Ayan. Si Buddy.
Ito, hawakan mo. Dito lang tayo sa tapak. Yan. Sige. Oh, adjust tayo sa baba. Ito, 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 ito. Sige, sige, diretso. Hakbang dito.
Kapit lang, sir.
Ito, next.
Relax.
Yan. Ito, hakbang mo nung kay Sila. Hindi. Balik lang.
Kahit dyan mo sa baba.
Okay.
Relax ka lang, sir. Huh. Ano masasabi mo, sir? Di may lakas.
Diretso lang. Sige, diretso lang, sir.
Nanginginig ka, sir, ah.
Pasay. Yan.
Relax ka lang.
Good, basic. So, no all basic.
Masabi mo, ma'am? Basic?
Basic. Palit tayong height.
Nakasmile pa yan, oh.
Ay, palit tayong height. Pwede na bumaba.
Opo.
Dito ang tapak ka.
Pwede, sir, para. Pwede patalikod.
Yan. Ikaw, diretso lang. Sige, adjust ang kamay sa roof. Sige, diretso lang po siya. Ito. Yan. Yan, meron na.
Sige, sir. Yung kabila, sir, eh, ano mo? Upo ka dyan, oh.
Iyak ka lang.
Hindi ako nakahawak, ha?
Sige.
Yan, sir. Dyan sa inapaka mo, umupo ka dyan. Sige, sir.
Ay, ba't ka sumiyot diyan?
Ba't ka kasi, ma'am Jess, yumuyot?
Kaya mo ba? Good. Good.
Hi, ma'am. Ano masasabi mo, ma'am? GMA? Hi! Ang hirap. Hirap.
Iwan! Ayoko na sa'yo!
Pagkatapos mo tumawid ng buwis buhay. Hanggang makarating ka sa baba.
Ano, be? Yes! Pwede na ako magpulis. I did it! Saan ako, be?
Diyan. Tapos kanan. Tapos kapit dito.
Yan, ma'am. Yan.
Bilis.
Sige, kapit ka dito, ma'am. Pag-abot mo na to.
Sige, gapangin mo yan.
Sige, ma'am. Basta, mahalaga, kapit ka sa lubid.
Sige, gapang.
Gapang.
I hate you! Oh!
Ito, pinakamalupit na tumawid sa buwis buhay.
Nanahimik ako sa bahay, buwisit.
Ano masasabi mo, ma'am, sa buwis buhay mong tinawid? Na ginapang mo na, hindi mo na hinakbang? <laughs> Nabubukod tangi ka sa lahat. <laughs> Ano masasabi mo, ma'am? Kailan mo may sasabihin dyan?
Ano tayo, be?
Wala na.
Iyan po, iyan.
Ulit ba?
Love yourself.
<laughs> Love yourself. <laughs> Yan, naka-start na yan. Ay, sir, meron pa. Video mo si sir. Ayun. Sir, wait lang. Buka, mama. Sino po? Ano? Ay, Ma'am Joy. Si Ate Saka isa pa. Back to back, ma'am, nakabidyo ka. Pag nahulog ka dyan, back to back yung <laughs>
Dala lang kayo! Dala na lang kayo ng kanin!
Tapos naman.
Tira na lang daw pala ng under rice!
Di ba sabi ko sa inyo, pagbaba niyo, napakalinis niyo ulit.
Saan sila? Ano?
Oh, sa KFK. Wait lang, mama. Wait lang, hayaan natin siya matapos. Hayaan natin siya matapos sa tinatrabaho niya. Mga pinagagagawa niya. Ito isang cellphone gagamitin ko isa. Ano naman po yata, may camera naman po sa Waze na lang po. Nandun po sa baba. Pagbaba. Sakto nga sir, pag alis mo. Hindi na ako siya.
Okay, tapos na kami lahat. Bumaba na kami. Ito naman kami sa Tungtong Falls. Kung pwede, papalarin. <laughs> Pwede. Kasi nga gawa ng
Malakas ang current.
current ng tubig. Dahil nga nag-uulan. Ayan, nagtatapya si Sir. Kasi gagawin tungkod.
Sabi ko kasi huwag lang ako.
Kaya, dyan na kami sa kubo. Hindi na kami pupunta ng Tungtong Falls kasi gawa ng current ng tubig.
Ay, hindi pala naglag ko yung tungkod ko eh.
Ayan, pababa na kami. Kita nyo guys, pababa na kami. Ayan, palabas na kami ng gubat yung pinta natin, no sir? Gubat. Ayan, ang ganda ng ano, no? Trail. Ayan, bibili kami ng buko. 30 pesos lang ang buko dito. Fresh buko.
Oo, nabuko.
Dalawa, sir, ah. Ayan dito. Bago ka umuwi, bumaba ng bundok, ayan. Yan ang anuhin mo, dadaanan mo.
Bili kami ng pagkain. After akyat, yan naman, kakain naman kami. Yan ang ulam, you know. Yan ang food namin.
Walang gulay. May anong gulay ko meron?
Ayan sila.
Ang kami lang.
Unang subo sa inyo.
Kami lang.